Oh my God. Gimas and George. Tamang-tama lang yung asim, yung alat, tsaka yung gata. Lasang-lasa mo yung gata, kakabsat. Kain na tayo. Hindi ko na siya pinag-dry kasi mas gusto ko yung medyo may sabaw-sabaw na gata. Yung ibang naggagata, pinapadry nila. Pinagmamantika nila. Pero ako mas gusto ko yung ganyan. So, hanguin na natin, kakabsat. Kakain na tayo. Bango. Kain na po tayo, kakabsat. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Paksiw sa gata na hito, kakabsat. African hito. Nagimas and George. Gimas and Rudy. Ayan, hugas tayo ng kamay. Lord, maraming salamat po dito sa pagkain binigay ninyo. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan. Maraming salamat po. In Jesus' name, Amen. Nangan tayo, kakabsat. Ano pong ulam ninyo? Ito, nag-crave ako ng, tawag dito, African hito na paksiw sa gata. Sarap nung pagkagata niya, kakabsat. Yung alat niya, yung asim niya, saka yung gata. Init. Saktong-sakto lang. Ang dami niyang itlog, oh. Itlog. Ang taba. Grabe. Oh my God. Mag-ulam tayo ng saging, kakabsat. Cheers, kakabsat. Sarap.
Kaya ko pa, eh, nagimas. Ang sarap ng pagkagata niya. Lord, maraming salamat po at nabusog na naman po ako rito sa binigay niyong blessings. Maraming maraming salamat po. Always ko pong ipinag-pray-pray ang ating kapatid na mga OFW dyan sa abroad. Lagi niyo po silang bigyan ng lakas at magandang pangangatawan para makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon makakauwi na po sila. Basta mag-ingat lang po sila doon kasi may naghihintay na pamilya. Maraming salamat, Panginoon. In Jesus' name, Amen.